Madalas sumakay sa jeep si Leia para magpunta sa mga kliyenteng nag-a-avail ng kanyang manicure and pedicure services. Kada pisong kinikita at ginagastos ay mahalaga para kay Leia, na isa ring solo parent sa tatlong anak. At dahil nagtatransition na ang jeepney transport system sa bansa mula sa traditional patungong modern units, posibleng tumaas ang pamasahe ayon sa isang grupo. Base sa pag-aaral ng grupong Commuters of the Philippines, 3 hanggang 5 piso ang posibleng itaas ng minimum na pamasahe kapag ang unit ay basic lang. Posibleng umabot pa sa 6 hanggang 8 pesos kapag mas mahal ang unit. Kailangan din daw kasi bawiin ng operator ang ipambabayad nila sa amortisasyon sa pagbili ng modern units na siyang papasanin naman ng mga commuter.
So, syempre po masakit sa bulsa, lalo na as a solo parent, wala na akong katuwang. So, malaking bagay sa amin yung pagtaas bigla ng pamasahe na yan.
Malaking bagay yung 3, 4, 5, 6, 7 or 8 pesos na dagdag na magiging impact, no, magiging adjustment ng mga commuters natin. Di lang sa cost ng transpo nila, kundi pati na rin dun sa cost ng daily living nila.
Para naman sa grupong The Passenger Forum, hindi dapat isama ng gobyerno ang mga rutang maikli lang sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Dapat daw matanggap din ng pamahalaan na posible mag-coexist ang mga traditional at modern jeepney units sa mga lansangan.
May mga particular na ruta na yung mga last mile, no? Yung mga mula sa mga transport hubs tulad ng Divisoria, Monumento, Baclaran, papasok sa mga komunidad na hindi mo naman kailangang aircon halimbawa. Masyadong maikli, hindi naman masusulit ng mga tao. Bakit sila magbabayad ng mataas na pamasahe?
Para naman sa Office of Transportation Cooperatives, kapag tumagal naman daw ay bababa rin ang presyo ng mga modern jeepney. Lalo na kung dumami na rin ang demand dahil sa paglaki ng populasyon ng mga sumasakay sa jeep.
And when I say competition, magbababaan na po yan ng presyo, but more than magbababaan, quality vehicles will come in.
Aminado naman si Leia na wala siyang magagawa kapag tuluyan ng umarangkada ang PUV Modernization Program ng gobyerno. Pero sana lang daw ay makatarungan nito, lalo na para sa mga tulad niyang nasa laylayan ng lipunan.
Lalo na ngayon, pagtataas po yung pamasahe, taas din yung mga bilihin.
Rex Remitio, CNN Philippines.